Diether Ocampo may inamin tungkol sa panganay na anak ni Kristine at Oyo Boy Sotto. Sumabog na nga sa publiko nitong nakaraang araw lamang ang tungkol sa anak na lalaki ng aktor na si Diether Ocampo na ngayon ay nineteen years old na. Nagulat ang lahat nang ipakilala na nga ni Diether ang anak niya sa publiko at ang mas nakakagulat pa ay ang pag-amin niya kung sino ang ina ng batang lalaking ito. Ayon nga sa aktor ay ang dati nitong asawa na si Kristine Hermosa ang tunay na ina nito. Matagal nilang inilihim ito ni Kristine sa publiko para na din umano sa kapakanan ng kanilang anak na si Dream. Masaya naman ngayon ang fans ng dating mag-asawang Diether at Kristine sa balitang nagkaanak pala silang dalawa bago pa man sila tuluyang maghiwalay. Samantala sa pagputok nga ng balitang may lihim na anak si Kristine kay Diether ay dito na nagsimulang mabaling ang atensyon ng mga netizen sa panganay na anak ni Kristine Hermosa na si Kyle Sotto. Ayon kasi sa balita noon ay hindi si Oyo Boy Sotto ang tunay na ama ng panganay ni Kristine, dahil nang ikasal noong taong dalawang libo't labing isa si Oyo at Kristine ay mahigit tatlong taong gulang na ang bata. Ngunit ayon naman kay Kristine noon adopted child niya ito. Marami ang hindi naniwala noon kay Kristine, at kasabay nito ang espekulasyon ng karamihan na ang ama ng bata ay ang dati nitong asawang si Diether Ocampo. Dahil kapansin-pansin naman daw talaga ang kanilang pagkakahawig dalawa, pinaghalong Kristine at Diether ayon nga sa ilan. Matatanda ang year two thousand nine nang mapawalang bisa ang kasal ni Diether at Kristine noon. Samantala ayon naman sa aming source ay si Diether Ocampo nga ang tunay na ama ng panganay na lalaki ni Kristine. Maraming netizens nga ngayon ang nagtatanong kung bakit kinailangan pa nilang magsinungaling sa publiko patungkol sa kanilang mga anak, gayong parehas na naman daw silang tahimik ngayon ang buhay sa kanilang mga sariling pamilya. Nakaabang naman ngayon ang netizens sa magiging pahayag ni Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto sa balitang si Diether Ocampo ang tunay na ama ni Kyle.